Apat na po tayo.
Ha?
Apat.
Apat na ano,
Sa, ay, apat na pair. Bali, tatlong laro.
Next available court, Chanel and Clarice, Yumi and Princess. Next available court, Ella and Bianca, Flor and Marian. Stand by. Clarice and Angel, Pearl and Rubilin, stand by.
Yung kanina, tama po yung kanina. Laking tulong po kasi sa akin pagka ganun po ginagawa niyo. Yung bigla-bigla po kayo nagda-drop. Kasi pag nagbagsak po kayo sa harap, ang tendency po, sila po yung naglolobo po. Wow! Pagkakataon ko po para maka smash.
Hmm.
Kasi po, pag kayo po yung nag pag naglobo po kayo, ang target na po nun, panigurado pag sila po binigyan nyo, hindi na po makakabalik sa akin. Kasi mag, pag naglobo po kayo, atras po kayo, di ba? Hati tayo. Sila po is smash. Panigurado po, ang target po nun, kayo na po agad. Hindi na po nila papahawakin ng bola. Kaya hanggat maaari, nasa atin po yung opensa para hindi po nila kayo na aano na ano.
Nagda-drop ako. Ah. Dapat mag-drop ako.
Kaya ang ginagawa ko rin, ganun din po ginagawa ko kay Xavier. Hindi po kami nagba-back and forth talaga. Pero panturo ko sa kanya, kahit nasa likod po siya, bagsak lang po, smash. Hanggat hindi niya, maiiwasan niya mag-lip, wag lang ipit, bagsak lang po.
Lip, oh.
Para kahit nasa likod siya, hindi siya nai-smash.
Hmm. Sige.
Kasi pagka yung mga kabataan, mga kasing idaran ko po kalaban natin, pipilitan po niya, uunahan po kayo lagi niya magbagsak para kayo po lagi nag.
Hmm.
Kaya tingnan niyo po kanina sila. Pag ako po nakakahawak ng bola, binababa ko, hindi sila agad nakakuha. Hindi sila makapalo ng bola.
Hmm.
Nung huli-huli.